Deo Balbuena, kilala bilang Diwata, tatakbo sa Kongreso sa ilalim ng Vendors Party-List. Si Deo Balbuena, na mas kilala bilang Diwata, ay opisyal na nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy, (COC), bilang nominee para sa Vendors Party-List. Layunin ni Balbuena na maging boses ng lahat ng street vendors sa buong Pilipinas at mapabuti ang kanilang kalagayan. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang, "Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat ng mga vendors. Magtutulungan kami para maiangat ang mga vendors sa buong bansa." Ano sa tingin mo ang mga hamon na hinaharap ng mga vendor sa Pilipinas? Paano makakatulong ang isang party list sa kanilang mga pangangailangan? Ipinahayag ni Balbuena na ang Vendors Party-List ay naglalayong magbigay ng mas mabuting mga polisiya para sa mga vendor, tulad ng mga permit at benepisyo sa kalusugan. Ayon sa kanya, mahalaga ang pagkakaisa ng mga vendor upang makamit ang makabuluhang pagbabago sa mga polisiya ng gobyerno. Maraming vendor ang nahaharap sa mga hamon tulad ng harassment at hindi tiyak na kita.